Pangatlong division na nagawa natin, no? Nakikita po ninyo, isa, dalawa, tatlo. So, yan na po ang ating ginawa, no? So, kulang na lang ng isang division doon. Nakikita ninyo, puro lumang mga pinagluma na patapon na. Yun yung pwede pa natin mapakinabangan. So, yan yung inilagay natin dyan. Magiging breeding pen, no? Good morning, good morning once again. At tayo ngayon ay pupunta na naman ng farm, no? Mas maigi na yung maaga tayong magpa-farm, no? Para tayo maaga rin makauwi, no? So, nandito tayo ngayon sa aming unang pinapagawa ng hollow blocks, no? Medyo malinis na dito, wala na tayong mga hollow blocks dito. Ayan na lang yung natitira na hollow blocks, no? So, mahigit 100 na lang yan. At mayroon naman tayong tapos na yung ginawa natin dyan, no? Yan. Tapos na tayo dyan. So, ready for gagawa na lang dyan ng hollow blocks anytime, no? Kung may mag-order. So, kahit wala namang mag-order ay gumagawa tayo para lang may stock tayo. Anytime na may mag-order, makukuha natin kagad. Pero busy pa, no? Busy pa. At inaasikaso pa nung na yung kanyang tubuan, no? Kaya magpapatapas siguro siya ngayon. Approaching tayo dito sa aking ginagawa ngayong umaga, no? Maaga lang yung aking paggawa dito, no? Dahil nga siyempre pag tanghali na ay medyo mainit na. Mas maigi tayong magtrabaho dito ng maaga pa, no? Masukal na naman yung mga damo dito. Araw-araw kasi, no, tuwing hapon ay umuulan dito. So mabilis lumago yung mga damo. No? So yan po yung ipapakita ko sa inyo yung ginawa ko. Apat yung gagawin kong division dyan. Pero hindi ko pa natapos yung una. So ngayon, yan na yung gagawin natin at makapokus na tayo ngayon dito dahil siyempre wala na, natapos na yung ginagawa natin sa kabila. So dito muna tayo magpupokus. So, ito po yung magang-maga tayo dito sa farm. Nakikita po ninyo yung mga sagingan, no? At maaga rin tayo magtatrabaho ngayon, no? Yung ginagawa ko, no, sinisimot ko yung mga lumang mga ano dito na patapon na. Yan yung ginagawa kong division dito. Ayan po, nakikita po ninyo, no? Yan. Lumang-luma na po yan, pero Pwede pa namang pakinabangan, no? Diyan sa loob lang naman, hindi naman siya nababasa. So, ito na, nakatayo na naman yung pangatlong ano natin, no? Pangatlong division natin. So kulang na lang ng isa, na? Isang ganito, makukumpleto na natin. So nakukuha natin sa tiyaga, no? At ito pakunti-kunti, no? Kahit papano ay itong mga pinagluma na kahoy napapakinabangan natin. So pag napatabas natin yung binigay sa atin na kahoy, ay magagamit rin natin yun sa bahay na naman ng kambing, no? So pinapatayo muna natin ang pinapatayo, no? Pag nabuo na natin ito lahat, so ibibigay ko sa inyo yung mga ginastos natin, no? So ito na yung pinakamatipid, nakikita po ninyo, no, yung mga pinaglumaan lang. So manok lang naman ang titira dito, kaya kahit mga ganyang lumalumang bagay na wala na sa kanila, no, wala, hindi na nila iniisip na pwede pang pakinabangan, ay napapakinabangan natin, no? So ganun po yung atin. Siyempre kung saan tayo makakatipid ay yun ang gagawin natin. Hindi pa tayo pwedeng magpabongga dahil siyempre nag-uumpisa pa lang tayo. Kaya lahat ng pagtitipid, no, mga diskarte, kaya ginagawa natin. Ayaw. So, ito na. Pati yung mga pako na lumang-luma, nagagamit pa rin natin.
Oh, lumagpas. Daga natin. Yan ang may. Okay na yan, matibay na rin to. Oh. Saka na tayo magpabongga pag may income na tayo. Wala pa tayong income eh. So pagka ganyan na pa ako na, so wala nang kawala. Tusok natin, may baw natin na maayos, tinutulisan natin. So ilipat na naman natin dyan yung ibang kahoy. Dahil dyan na naman tayo sa susunod. At pag naidingdingan natin dito, so bukas na naman. So hindi natin pwedeng puwersahin yung ating katawan, no? Kumbaga, trabahong minimum lang, no? Yung trabaho natin. So, matatapos rin yan. Kagaya ngayon, no? So panibagong ginagawa naman natin. So kahapon ito yung nagawa natin. So ito na yung pangatlo. Siyempre pag meron kang kapital, marami kang pera, pagandahin mo na. Kagaya sa atin, no, na kulang pa yung budget natin, talagang ano lang talaga, no, makagawa lang. So tiyagaan na lang natin kung anong mayroon dito sa ating kapaligiran. So pwede na, no?
Okay. Ako. Ayaw tumalab. Purol. Ay sila. Pag yung trabaho ko, minsan na sumasablay na. So, yun yung sinyalis na napapagod na ako. Pero, kailangan natin matapos to. Ito na lang ang tatapusin natin. So, yan. So, yan na rin, ha. Okay na. Ito, gagamitin natin dito sa gilid. So, ngayon, ito na yung kakabitan natin ng dingding, no? Katayo na. At lahat po ng ating ginamit, no? Nakikita po ninyo yung kahit na ganyan yung itsura niya, ay pwede pa naman gamitin. Nakikita naman ninyo kung pagpupukpok natin ay talagang matibay pa. Pero mga ganyan lang ang kaya niya. Hindi yan pwedeng ihang sa taas dahil nga baka mababali talaga. Pero kung kaganyan ay magagamit pa natin. So yan po yung ating ginawa, no? Kulang na lang nito ay dingding. Yan, nakikita po ninyo. No? So ito na yung pangatlong division natin, bayan, no? At ganito pa rin yung gamit natin. Itong mga pinaglumaan na sawali, no? Ayan, meron pa tayo doon na dalawa. Meron tayong dalawa dito. So magkasya pa dito dahil Dadalawa na lang itong paglalagyan natin. So ayan po yung ating ginawa ngayon, no? At kikita naman ninyo yung ating pagpupursige kahit na mga hindi nila kayang gawin ganito mga kahoy, medyo mahinang klase na ay nagagamit. So ito na, oh, may dingding na rin tayo ngayon. Ayan na po yung trabaho natin ngayon. Kabuo na naman tayo ng isang magandang division, no? Gamit yung mga lumang mga dingding. So ikakabit na lang natin to ngayong umaga na ito para makapagpahinga na naman tayo ngayon. Meron tayong maiksi dyan. Yan ang ilalagay natin dito. Kukunin ko yung maiksi. So ito na, no? Sakto lang yung dingding na ito, no? Saktong sakto. So ayan na po, at kompleto na yung dingding natin ngayon, no? Kompleto na. Pangatlong division na nagawa natin, no? Nakikita po ninyo, isa, dalawa, tatlo. So yan na po ang ating ginawa, no? So kulang na lang ng isang division doon. Nakikita ninyo, puro lumang mga pinaglumana na patapon na. Yun yung pwede pa natin mapakinabangan. So yan yung inilagay natin dyan. So yan po yung ating magiging breeding pen, no? At tuloy-tuloy na rin naman tayo dito dahil natapos na yung ating ginagawa sa kabila na paggawa ng hollow blocks. So magpo-focus muna tayo dito. So ayan na po yung ating ginawa. Nakikita po ninyo kung ano. So sa itaas niyan ay net na lang ang ilalagay natin. At dito naman natin lalagyan ng mga pintuan. Ano, so gagawan din natin ng mga pintuan dito. Magpapatabas pa tayo ng kahoy dahil nga shorted na tayo. Ang sinisimot ko lang ng mga kahoy, itong mga maiiksi, pwede nating mapakinabangan dito. Pero pag pintuan, kailangan ay buo, no? Kailangan mahaba para buo hanggang itaas. Yan po yung ating ginawa ngayon. Maraming maraming salamat po.